Hapon, Aksyon John.
Yes, Mayor, no, thank you gid sa time nga gin-share mo diri. I've seen sa imo nga post nga may ara gali distribution dira sa Silay sa mga school supplies.
Yes, Aksyon John, ho. May ara kami nga distribution sa nga school bags namon kag mga school supplies sa 137,000 ka mga estudyante from kinder up to senior high school.
Mga pila, ka, Mayor? 137,000?
Yes, Aksyon John, Aksyon, oo. Mga 137,000.
Oh, okay. So, basically, ano ning unod sa ginatawag naton nga school bags, Mayor?
May ari ni mga unod nga mga kuan, notebooks. So, pila ka bilog notebooks, may ballpen. Tiyan mo ning iya nga mga unod na.
Pero when kamo masugod ni man, panagtag?
Since yesterday, nag-start na kami, ano na, pangatag sa kuan, sa mga, ano, school supplies kag bags namon.
For public school lang gini, Mayor, no?
Yes, so Aksyon John, no, sa mga public schools isa.
Okay. So, pero paano ni naton gina-identify ang atong mga beneficiary man? May ginatap kita or DepEd man gyapon?
Natap nila ang DepEd, tanan, ano ni nga mga schools na kuan man sila tanan sang kuan nila, no, sang ano ni, mga ano ba, mga estudyante nga nag-eskwela sa kada eskwelahan, ano ni sila, sila ni ang nag-ano, siniyatag sang data.
Bali gali ginkuha man ang data kung sino to enrolled sa school. Amo to ginbasihan nyo para sa number. So, kumbaga, do tanan gid nga schools dira, Mayor.
Yes, Aksyon John, no? Tanan gid nga schools, so.
Pero ano, local fund?
ECE fund, oh. ECE fund ni sa iya ka state government gyapon nga budget.
Iya ka syudad gyapon, Mayor.
Oh, Aksyon John, oo.
Oh, okay. Mayo gali, no? Kay at least, bala, hindi na mamroblema ang mga kabataan o ka mga ginikanan nga mabakal pa sa mga kinahanglanon sa mga estudyante kay di mabukas ang klase by August 29, eh.
Oo, John, no, Aksyon John, no, amo nang ginaplano namon diri kay bangod nga siling ko kapigado man ang mga tawo, halos gapangayo man bulig sa mga opisyal. Sige, amo na nga ako nga ginplastar man diri kay siling ko, dugay na ni man ang handom ko ano na, matuman nila nga mga handom.
Kaya sakto na, no, instead nga ano, mansig-mansig or dugay sila pangayo para kinahanglanon kay mga bata, at least may ara nang nadaan nga ma-institutionalize na lang nga programa nga mahatag sang supply dira sa ila, sa mga ginikanan o sa mga kabataan.
Oo, Aksyon John. Oo.
Pero, Mayor, kung mag-amo sini matabo, ano ni siya? This is the first time or last year may ara na kita kaangay sini?
Yes, this is the first time ni nga natabo diri sa Silay City.
Ah, okay. There are 35,571 Pero include na di siya ang mga ALS na black may mga school, may mga alternative learning system na sila eh.
O, dala na sila sa 137,000 ka mga students.
Okay, no? Anyway, this is a good project gid or program dira sa may Silay City. At least tanan, halos tanan, mabenepisyuhan sang amo sini nga proyekto, no? Anyway, Mayor, liton lang ko, gamay lang gid. Nanligad nga adlaw, may ara sang o kananligad nga semana, may ara sang 6 batch sang ginpaidalom sa drug test around 363. Do you have the numbers already, Mayor, and the results of this one?
Ang nakuha ko dito nga mga kuano, mga ikapila nga batch ng drug testing. Daw nalipat ko kung ito lang exact number ko dito. So, I think daw 39 ba lang? So, 39 ang nano dito. So, tiyan mo nang ano dito. Ang nagpositive.
Do mga 39 ang nag-positive.
Yes, oo.
Pero ano na matabo sila, Mayor, sa ay additional na ni sila eh?
O, ti subong ginapa, ano ko ginasubong ng ano, blas ang resort ng drug test namon kay daw nag komplikado bala kay bangod nga may ara diri nga nanon gid namon nga mga tigulang na bala kag daw damo gid yang naga ano bala testify nga way nagagamit, nagpositive. Tapos nagpa-drug test ni sa mga iban nga ano ni siya, ano ni diagnostic mga laboratory, nag-negative.
Laboratory. Oo.
So daw amo na balang daw nagkomplikado ba lang amon subong nga kuan. So ginaano pa na namon subong nga ipaano bala daw pa confirmatory siya.
Para at least ba siguro gid, no? Ilabi na to mga nag-una nga nag-positive kay ti may gahambal gali nga why gini siya gagamit do nagapamatuod.
Tiya mo na action diyan subong nga amon gina tunan ginayo.
So for the meantime, hold lang to anay mga nag-positive, i-undergo anay confirmatory test para ma-make sure gid, Mayor, do amo sina.
Yes, action diyan no, amo na amon ginahimo diri subong.
Ah, okay. Sige, amo mga ara gid man kaysa do hindi gid man perfecto gali, no? Mga kaangay sini nga mga testing. Pero anyway, Mayor, thank you gid ha. Thank you gid sa mga information gid share mo diri sa amon sa Aksyon Radyo Bacolod maayong hapon.
Ano nga po, thank you man action diyan.
Thank you, thank you.
Aksyon Reports, Afternoon Edition.
Si Mayor Judith Gallego, may mga nagpositive <laughs> gali nga, mga nagtestify nga wala sila.